Sa ating mga kapuso, drumroll po muna tayo, dahil may bago po akong YouTube channel na ibabahagi sa inyo. Ako po si If Sensei, at ito po ang aking YouTube channel na tinatawag na If Sensei. Sa channel na ito, ay ibabahagi ko sa inyo ang mga tutorial, tips, at impormasyon tungkol sa pag-aaral ng wikang Filipino. Kaya mga kasensei, abangan nyo ang mga exciting na video dahil tuturuan ko kayo paano maging magaling na magtagalog at maaaring gamitin ito sa iyong pang-araw-araw na pakikipag-usap. Pero hindi lang po pure English ang aking channel. Maaring gamitin rin natin ang combination ng English at Filipino language para mas maintindihan natin ang mga topic. Sabi nga nila, ang pag-aaral ng isang bagong wika ay bihirang bilang lang ang matuto nito. Kaya naman tutulungan ko kayo na mas madali itong maunawaan at matutunan. Kasensei, tayo ay tutulong at magtutulungan para matuto tayong lahat. Palakasin natin ang ating pagsasama sa pagsulong ng ating kaalaman sa wikang Filipino. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Abangan nyo ang aking mga tutorials, tips, at iba pang impormasyon tungkol sa wikang Filipino sa aking YouTube channel na If Sensei. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pag-subscribe at pagtangkilik. Sama-sama nating abutin ang ating mga pangarap na maging magaling sa paggamit ng wikang Filipino. Ako po si P H Sensei, at ito ang ating channel na handang magturo at mag-aliw sa ating mga kapuso. Hangad natin na tayo'y maging magagaling na kasensei sa paggamit ng wikang Filipino. Muling maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod na video. Mabuhay tayong lahat!